Padagat sa ah.
Ngita sa tagsudan mga tuyom-tuyom sa karon guys, kay way sudan.
Ang laki ng hibas mga idol, oh. Yan yung pangpang. Tapos nandito sila mama at papa. Nandito si Brother John, oh. Ano yung mga idol, no? Padong na may dito sa unahan. Agad, agad. Agad wa, ato bang wa? Ah. Ya, tigpangwa tuyom si Papa atong unahan kay mga dagko.
Uban sila mo.
Ya, dira, daghan kayo. Gagmay. Kuha tayo ng swaki, oh. Ako baka ni unod. Tingan na to na eh.
Ibalhin sa ari ko ande kare suka ihuwad ato takob ato. Ko ba suka?
Oh, nagswaki. Gamay man. Tuyom buyon may. Ano tuyom ma? Dako unod ma? Lah.
Ya papa.
Terus mo na mo na kuha pa ba guys, oh? Ni kinsa ba? Kinsa ba? Pluto.
Di ba share? Di ba share sa rinan?
Oh. Tinatag Pluto.
Kari
Shout out Pluto. Ah, salamat nong.
salamat sa isda Pluto.
Salamat sa isda. Maghinlo sa tagkinilaw ha.
Ihuwad tanan. Ihuwad tanan suka.
Mga idol.
Kube.
Bangot-bangot din mga idol.
Ako may man na ko.
Ano isda na ba?
Bawakan.
Katam katambak ni ba na?
Katambak god kay mayamo ito.
Ito yung kilawin natin mga idol, oh. Okay mga idol.
Kini awa ihawo ay ihawon kilawon. <laughs>
Banon.
Una.
Nagawap lah. Wapo, dako gay. Kao na ma.
Oo po.
Nan.
Hello there.
Agami mo.
Mm.
Sige.
Swaki og tuyo.
Abo na tayo.
Yes.
Wat uli isda kay butang asa.
Manguli na may mga idol no, kay busog na may.
Ay hari datog.
Uli na mi mga ka-idol kay gabi na. Ang ngit-ngit pa di ay di pa di di pa di gabi eh.
Ako na mga idol.
Ngit-ngit pa.
Mga six P M na. Mana pod may kaon og nabusog na pod mi.
Ano ba?
Ma, manguli na ba?
Mas na maklaro ang mga tuyom.
Ah, uh, mga idol na puno mga idol ah, abri siya ma. Swaki ma tuyom.
Tuyom, gawas awas.
Lah. Ito yung mga idol. Manguli na may mga idol ha.
Nakakauna, bus nakapanihapon na.
Ikaw uli.
Okay idol. <laughs> Bye bye mga idol.
Bye. Have a great time.
Panihapon na.